Tama. Sa baba.
Hi ka, hi.
Oh, masugatan ka dyan. Matumba ka. Hindi pwede dyan. Hindi pwede. Oh, may ano. Rap-rap. Bueno, bon.
Hi, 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 hi. Naka-video. Hi, hi, hi kayo, hi. Hello. Video to, Bea. Hindi picture, wala.
Kaway kami ni Oy. Ayun ako si Rap-rap para
Father, mamaya po ay nag-i-station po si Father. Hindi pa hindi tayo may dito na po. Hello. Naka-video po tayo. Video. Hi, Andre.
Ang galit nga. Oh, kung ba
Pray daw, pray muna. Pray, bilis.
kung kailan nga nakaakyat sa kanang bus mo.
Andre, pray muna daw. Sa likod, mami. Ay. Si ate, oh. Bea, liga, hawakan mo to. Ganyan lang, ha. Sasama ako doon para naman may video ako. Ayan. Hawakan mo lang. Video mo kami.
Huwag ka maingay.
Sino?
Mama.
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 Hi mo, hi mo.
Hi.
Hi ka na, hi.
<laughs> Ay naman siya kahit na ina. Ay, laki na naman ni Kuya. Yan, ang kulit aba.
Hi ka muna, hi.
Ano? Huwag kang maingay daw. Nagagalit yung tao. Aba.
Oo, si Papa Jesus. Pray ko nga, sige. Papa Jesus. Pray mo na. Papa Jesus. Ano ko Papa Jesus?
Tama.
Kami.